Alin sa sumusunod ang maituturing mong kapwa? Ang mga sumusunod ay maaari mong maituring na iyong kapwa maliban sa isa. Ano ang pinakamagandang paglalarawan sa kahulugan ng kapwa? Bakit mahalaga ang pagkakaroon ng ugnayan at pagtutulungan ng leader at tagasunod sa isang samahan? Naatasan ka ng iyong guro sa ESP na maging leader. Ano ang pinakanararapat mong gawin sa mga miyembrong palaging lumiliban sa klase? Bakit mahalaga ang alamin ang mga gampanin ng isang mabuting leader? Alin sa sumusunod na pahayag ang nagpapakita ng isang mapanagutang leader at tagasunod? Bakit mahalaga na mahubog sa isang tao ang pakikipagkaibigan? Alin sa sumusunod ang higit na dahilan? Niyaya ka ng iyong mga kaklase na manood ng pelikulang may malalaswang tema. Halos lahat ng malapit mong kaibigan ay manonood. Kailangan daw nilang gawin ito upang hindi maging mangmang tungkol sa pakikipagtalik. Ano ang pinakanararapat mong gawin? Ang mga mag-aaral sa ikawalong baitang ay nagkaroon ng isang friendship game na asignatuang MAPEH. Ang hangarin ng larong ito ay upang magkaroon ng interaksyon ng mga mag-aaral sa iba pang seksyon. Bilang isang mag-aaral, ano ang nararapat mong gawin upang mas mapaunlad ang pakikipagkaibigan? Si Enrico at John ay nag-aaway. Dumating si Dave at sinubukan niyang ayusin ang argumento. Sa kanilang pag-uusap, lumabas na mali si Enrico at tama si John. Ngunit matalik na kaibigan ni Dave si Enrico. Kung ikaw si Dave, ano ang pinakanararapat mong gawin? Anong uri ng damdamin ang inilahad sa mga pamimilian ang naging epekto ng pagtitiwala sa Diyos? Anong mga bertud at pagpapahalaga ang nakatutulong upang harapin ang matinding pagkabog, kalungkutan, takot at galit? Alin sa mga sumusunod ang tumutukoy sa kagyat, tuon o reaksyon ng tao sa mga bagay na kanyang nakikita, nararamdaman, naaamoy, nalalasahan at naririnig, na binibigyan ng interpretasyon ng kanyang isip?
Alin sa sumusunod ang maging epekto sa kilos ng tao kapag hindi niya napamahalaan nang husto ang kanyang emosyon? Anong bertud ang higit na kailangan taglayin upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok? Ano ang magiging epekto sa padalos-dalos na pagpapasya na ang binabasihan ay ang nararamdamang galit sa sarili? Alin sa sumusunod na emosyon ang tumutukoy sa paniniwalang magkakaahon din siya sa kahirapan? Kung sa palagay ninyo ay iyon ang makabubuti sa pangkat, subukan natin gawin ng sama-sama upang tumaas ang ating puntos, magkaisa tayo. Ano ang nais na ipahiwatig ng pahayag na ito? Ang mapanagutang leader at tagasunod ay nararapat na taglayin ng mga mabubuting katangian. Ang mga sumusunod na pahayag ay katangian ng mapanagutang leader at tagasunod maliban sa. Ano ang kahalagahan ng isang leader at tagasunod sa isang samahan o pangkat? Ayon kay Alexander Haslam, ang mahusay na leader ay ang taong naging mahusay na blank. Bilang isang mabuting pinuno at tagasunod, ano ang mga katangian ang dapat taglayin? Ano ang tawag sa isang leader na nagbigay ng inspirasyon at direksyon sa mga tagasunod? Nasira ng iyong kapatid ang paborito mong bag. Ano ang pinakanararapat mong gawin sa nararamdamang emosyon batay sa sitwasyon? Gabi na nang makauwi si Ana mula sa practice nila sa gawaing pagtatanghal sa paaralan. Nakaramdam siya ng takot nang marinig niya ang kaluskos sa di kalayuan kaya binilisan niya ang kanyang lakad pauwi. Naisip ni Ana na maging kalmado upang makapag-isip ng tamang gawin. Tama ba ang desisyon ni Ana? Ang sobrang takot ay masama sa kalusugan dahil naapektuhan nito ang nervous system at maaaring magdulot ng karamdaman. Nararapat bang kontrolin ito? Sa tuwing tayo ay nakararanas ng crisis sa buhay dala ng negatibong emosyon, mahalaga na tayo ay mag-relax. Alin sa sumusunod ang hindi magandang paraan ng pagre-relax?
May matinding alitan kayo ng iyong kapitbahay dahil sa inggit niya sa iyo. Ngunit isang araw, humingi siya ng saklolo upang madala sa ospital ang tatay niyang may sakit. Paano mo higit na maipakita ang tunay na pakikipagkapwa? Ang pakikipagkapwa ay dumadaan sa isang proseso upang makilala ng lubusan ang isang tao. Ano ang dapat at higit pang gawin upang lalo pang makilala ang isang tao? Ang pagkakaibigang nakabatay sa kabutihan ay hindi nangangailangan ng mas mahabang panahon upang umunlad at lumago. Tama ba ang pahayag ayon sa konteksto ng aralin? Ang blank ay sumisibol mula sa pagmamahal ng mga taong higit na nakakakilala sa ating pagkatao. Ito ay isang natatanging para sa espesyal na tao na mas higit ang halaga kaysa sa isang ordinaryong kakilala lamang. Ang sumusunod ay mga halimbawa ng pagpapatawad sa isang kaibigan maliban sa Ano ang pinakaangkop na dahilan kung bakit mahalaga ang pakikipagkaibigan? Laging isinasabuhay ng magkaibigang Lorna at Aida ang paggawa ng mabuti sa kapwa at pag-iwas na makapanakit sa iba. Alin sa sumusunod ang nagpapakita ng higit na katangian na dapat mong tularan?